Kahit hindi baliktad, di maandar yan.
Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang hapon at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Shout out po sa mga tropa natin construction worker. Magbubuhos ulit tayo ngayong araw. Araw ng Biyernes.
Bukas po ay Sabado. Sahuda na.
At doon po sa patuloy na sumusuporta at nagtatangkilik sa channel ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat po sa suporta nyo at sa tiwala.
Sana all.
Mabuhos po ulit tayo dito sa Pangkalsada.
Dalawa na lang. Sige, patigasin mo muna. Tigasin mo, yan. Tuunan mo yon.
Ay,
Yung tirang alak yan.
ay, tingnan naman sila. Parang ano? Ano?
Yes, go, alright. Bastos ka.
Nako, Kap.
Hindi ko na naman.
Ay, love you, Kap.
I miss you.
Alak, ay, talagang meron na naman nga eh.
Siyempre.
Wala.
Before.
Bye.
Ayan mga Pinoy, retira na po yung mga magigiting na construction worker. At kaming tatlo na naman po ang maiiwan. Yan po si Kagawad. At yan po yung ating kaibigan, si Jisrick. Hihintayin po namin itong tumigas. At yung iba po nating mga katrabahong mga construction worker
Ay, mga tigas na.
ay nagsipag-uwian na po sila. At shout out po kay Kagawad. Isnabero yan mga Pinoy, hindi natingin sa camera. Seryoso.
Kasi yung vlog mo.
Ito po yung aming kapitan. Nakabantay habang bumabantay may nagpapagay. Yan po yung ating mga katulong. Pauwi na sila.
May!
Si Boy Pinoy po hindi mauwi at dito po si Boy Pinoy natutulog sa aming barracks.
Yes!
Kasama po natin ang ating kaibigan si Jemrix. Ayan. At si Junjun. Bale, ito po yung nabuhusan natin buong maghapon. Umpisa po doon. Yung kaputol na yon. Pakita ko sa inyo mga Pinoy. Ayan, umpisa po dyan. Yung kaputol na yan. Hanggang doon sa dulo na yon mga Pinoy, yung sa may mixer na yon. At shout out po sa aming minamahal na engineer, Engineer Ricardo Calderon. Ito po yung kanyang project. At kami po yung mga trabahador. At ito pa po yung natitira nating bubuhusan. Ayan mga Pinoy, may mga bakal na po siya. Abang. Hanggang doon po yan. Sa pinakadulo na yon. Kadugsong nung dating simento. Pero yung kabila na yan mga Pinoy, babalikan po namin yan pag matigas na itong nabuhusan natin sa kabilang ito. Patitigasin lang po natin yan tapos saka tayo mabalik dito sa Pamplona.
Wala naman eh.